Alam mo yung pakiramdam na alam mong masama na siya para sa'yo, pero gabi-gabi, siya pa rin yung naiisip mo. Na kahit sinaktan ka niya, kahit niloko ka niya, dot may parte pa rin ng sarili mong gustong bumalik. Tanong, bakit mo pa rin siya namimiss kahit alam mong siya ang dahilan kung bakit ka nasira? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang malalim na dahilan kung bakit namimiss mo pa rin ang taong nakasakit sa'yo, ayon sa Stoic philosophy, at kung paano mo gagamitin yung sakit na yan para mas maging matatag, kalmado, at mapayapa. Ayon kay Seneca, we suffer more in imagination than in reality. Ang ibig sabihin niyan, madalas hindi mo talaga namimiss yung tao, namimiss mo lang yung version ng sarili mo noong kasama mo siya. Hindi siya mismo ang namimiss mo, kundi yung feeling of being wanted, being seen, being loved, kahit alam mong fake na pala lahat yon. At ito ang unang leksyon ng Stoicism, dot ang emosyon ay hindi kaaway, pero hindi rin dapat maging amo. Ang nararamdaman mo ay totoo, pero hindi ibig sabihin na kailangan mong sundin ito. Kaya ngayon, alamin natin ang limang Stoic reasons kung bakit mo pa rin siya namimiss kahit masama siya para sa'yo, at paano mo babawiin ang kapayapaan mo. Reason isa, you're addicted to the emotional highs and lows. Kapag toxic ang isang relationship, dot ang emosyon mo ay parang roller coaster, isang araw, sobrang saya mo, kinabukasan, wasak ka. At alam mo ba, ang utak mo ay nasanay sa pattern na yan. Ayon sa psychology, emotional chaos can be addictive. Lalo na kapag sanay ka sa excitement, kahit galing sa pain. Sabi ni Epictetus, what upsets you is not what happens, but how you interpret it. Kaya kahit alam mong mali, iniisip pa rin ng utak mo na baka yun yung love. Bilang Stoic, kailangan mong kilalanin ito. Hindi para iwasan ang emosyon, kundi para maintindihan na, hindi love ang namimiss mo. Addiction lang sa chaos. Kapag natutunan mong tanggapin na hindi mo kailangang hanapin ang kilig sa sakit, doon ka magsisimulang gumaling. Reason dalawa, you're attached to the memory, not the person. Totoo ito, hindi mo namimiss yung taong sumira sa'yo ngayon, namimiss mo yung taong akala mo siya noon. Ang Stoicism ay nagtuturo na lahat ng bagay ay nagbabago, at dapat mong tanggapin iyon ng walang resistance. Sabi ni Marcus Aurelius, everything we hear is an opinion, not a fact. Everything we see is a perspective, not the truth. Kaya kapag namimiss mo siya, dot ang namimiss mo ay hindi siya bilang siya ngayon, kundi yung ilusyon ng taong akala mong magiging totoo sa'yo. Kapag tinanggap mo yan, mawawala ang takot. Kasi hindi mo pala siya kailangan, dot ang hinahanap mo lang ay closure sa sariling imahinasyon mo. Ang Stoic man ay marunong umalis sa ilusyon at manirahan sa realidad.
Dahil doon lang nagiging payapa ang kaluluwa. Reason tatlo, you equated pain with passion. Marami sa atin ang lumaki sa ideya na kapag mahal mo, dapat may sakit. Na yung drama, selos, away, yun daw ang tanda ng tunay na pag-ibig. Pero ayon sa Stoic philosophy, ang tunay na pag-ibig ay hindi nagkakagulo, dot ito ay balance, respeto, at kalinawan. Kapag nami-miss mo siya kahit mali, dot ang totoo, nami-miss mo lang yung intensity ng drama, yung feeling na buhay na buhay ka kahit nasasaktan. Pero sabi ni Seneca, he suffers before it is necessary, suffers more than necessary. Ang ibig sabihin, pinipili mong magdusa kahit tapos na ang laban. Bilang Stoic, kailangan mong tanungin ang sarili mo. Gusto ko ba talaga siya, o gusto ko lang yung pakiramdam ng habulan, ng tension, ng struggle? Kapag sinagot mo yan ng totoo, marirealize mong hindi mo siya namimiss, namimiss mo lang yung adrenaline ng emotional battle. Reason four, your ego feels rejected. Minsan hindi puso ang nasaktan, dot ego mo. Gusto mong bumalik siya hindi dahil mahal mo pa siya, kundi dahil gusto mong patunayan na kaya ka pa rin niyang piliin. Pero sabi ng Stoics, to be calm is the highest achievement of the self. Kapag marunong ka nang tanggapin na hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo sa ibang tao, dot mas nagiging malaya ka. Ang tunay na Stoic man ay hindi nagmakaawa para sa closure, dahil alam niyang ang sariling kapayapaan ay hindi kailanman nakasalalay sa validation ng iba. Kaya kung namimiss mo siya, alalahanin mo, hindi mo siya kailangan. Ang kailangan mo ay ikaw na kalmado, ikaw na buo, ikaw na marunong magpatawad at magpatuloy. Reason five, you confuse emptiness with love. Kapag bigla siyang nawala, may butas na naiwan. At akala mo, siya ang makakapuno noon. Pero ang totoo, dot ang butas na yan ay hindi galing sa pagkawala niya, galing yan sa mga parte ng sarili mong hindi mo naalagaan habang abala ka sa pagmamahal sa kanya. Ayon kay Marcus Aurelius, nowhere can man find a quieter or more untroubled retreat than in his own soul. Ang ibig sabihin, ang kapayapaan na hinahanap mo sa kanya, nasa loob mo lang pala. Ang Stoic man ay marunong maghilom hindi sa paghihintay na bumalik siya, kundi sa pagyakap sa katahimikan ng pagkawala niya. Dahil minsan, ang pagkawala ng maling tao ay paraan ng universo para mahanap mo ang sarili mong halaga. Kung nami-miss mo siya kahit sinaktan ka niya, hindi ka mahina, dot tao ka lang na marunong magmahal ng totoo. Pero darating ang panahon na mapapagod ka ng makipaglaban sa mga alaala.
At doon mo marirealize ang Stoic truth, dot ang tunay na lakas ay hindi yung maghintay na bumalik siya, kundi yung marunong ngumiti sa gitna ng pagkawala. Sabi ni Epictetus, "Don't explain your philosophy. Embody it." Huwag mo lang sabihin na okay ka na. Ipakita mo sa galaw mo, sa isip mo, sa tahimik mong confidence. Hindi mo kailangang kalimutan siya agad. Pero araw-araw, bitawan mo siya ng paunti-unti, hanggang sa dumating yung araw na maisip mo siya, at wala ka nang maramdaman kundi kapayapaan.